So, ayun na nga. First time in the history, o meron na talaga dati, nakalimutan ko lang na meron akong kaagaw sa role na roamer or support. Kaya napachat ako dito, te. Sabi ko ako roam kasi unti-unti nang nadadagdagan ng style ako na puro roam lang ang ginagamit kong hero. Kaya lang si S4 talagang palaban siya.
Your team is banning.
Ayan, nagpakita siya ng KDA niya. May MMR pang kasama. Ay, te, sinasabi sa inyo, hindi ako magpapatalo. Kaya ayan, pinakita ko isa-isa yung KDA ng mga support ko. Kahit number 1 ka pa sa Jupiter S4, hindi ako papayag na maaagawan mo ko ng role.
Please ban a hero.
Kung kailan nagbabalik loob ng support, ngayon mo pa ako aagawan ng mga nakaraan na gusto kong mag-marksman, mag-mage, hindi nyo man lang ako mapagbigyan. Hindi, walang mag-a-adjust. Hala, te, battle of the KDA. Kung paramihan lang naman ang assist ang labanan, te, kahit pag-add mo pa lahat yung assist mo, di ka mananalo sa akin. Hanggang sa napachat na lang yung kakampi namin. Gold isa, haha. Dati MM lang pinag-aagawa eh.
I'm not the only one bound by these chains.
Hanggang sa natapos yung pag-aaway namin,
Follow
The
isinwap ako ni
my rhythm.
enemy is
Groove with us.
S4, eh di ako ang nagwagi. Ayun, napunta sa pagiging marksman yung mga agaw dapat sa akin ng role kanina. Pero huwag siyang mag-alala kasi maya't maya ako siya dadalawan dyan kahit na doon pa ako tumambay sa linya eh. Kailangan magpiling nasa showtime tayo. Kaya kailangan natin magpasikat eh. Para naman maisip nung kakampi ko, ay, sulit yung pagsuswap ko sa kanya. Kasi ang galing niya pala talagang mag-roam. Ganun. Katulad nung team na pinag-father ko din nung nakaraan, hindi ako nagsisisi na ito yung hero na pinili ko dahil ang gagaling din ng batch na ito. Kaya naman syempre, dapat alagaan natin sila. After objectives, as promised, nandito na agad ako kay Leila de Lima para dalawan siya. Kung hindi ako nagpupunta dito, te, ang dami pala niyang katapat. Hindi mapid na ito siya. Buti lang ang bilis kong magtakbo-takbo dito para akong nasa marathon ba. Habulin ko dapat dito si Martis Crackling. Kaya lang nag-brown out din, nadapa ako, nasugat yung buong katawan ko. Siyempre, pag oras ng turtle, iwan muna natin si Leila de Lima kasi big girl na yan siya. Kailangan natin tulungan ang ibang kasapi kasi mas marami ang assist mong makuha dito. Ewan ko ba, hindi ako masyadong pinapansin ng mga enemies. Nandun lang naman ako sa gitna. Tinatalian ko yung mga kampi ko para hindi nila ako nakita. Hindi ko alam kung invisible ba ako. Nakapikit sila habang nag-ML. Balik na ulit ako dito sa lane ni Leila de Lima kasi baka binubugbog na naman siya. Pinaway drive ng kasapi ko. Nagpanggap akong minion para hindi siya masaktan at mamatay. Very wrong at ang tsaka ng pwesto ko dito. Pero sige, para lang mailigtas ang kasapi ko. At para ma-extend ko ang buhay niya habang kaasiman ng ipinapakita. Andito ako sa gitna nila. Okay lang naman ako. Hindi naman ako nabawasan ba? Sana alam din ni Martis Crackling na minsan nagko-call down din yung is-is ko ba. Kita niyo yon, saktong nagka-ulti ako nung bangkay na siya. At ito rin yung mga kasapi ko. Sana alam nila na hindi gumagawa ng himala yung hero ko. Huwag silang mag-tower-tower dive. Kasi pang-extend lang ng buhay ito, pero hindi ito nakakabuhay ng patay. Ika, titigas talaga ng ulo ng mga aray. Tingnan niyo yung macho man kung nasa saan baga. Nasa tore ng hahataw nung dala-dala niya. Kainaman kay mamatay ka talaga niya.
Makikichismis dapat ako sa mic dito. Kaya lang nung pagkarinig ko, parang nasa ilalim ng tubig yung kakampi ko. Sireno ata ito. Ala sige, sugurin niyo to. O, pangungunahan ko pa kayo. Ay talagang sinugod nga. Masyadong masunurin ang kakampi ko. Yung ulti ko, call down pa. Sana alam niyo yun. Ayun, tanggal bunbunan ni Benedetta. Nag-brown out eh. Hala sige, pasukin niyo dyan sa tower. Hanggang dun pa sa base, abutin niyo. Talagang hindi binigyan ng pagkakataon ng mga kakampi ko na magdepensa ang mga kalaban dito. Nalulungkot ako na ma-end na yung laro. Kasi minsan na lang ako magkaroon ng magandang kakampi at matitino. Tapos iiwanan niyo din agad ako. Parang binibigyan pa nila dito ng maling pag-asa si Boy Gluta na para bang madedep niya pa ang base nila at makaka-epic comeback pa sila. Pero hindi, walang ganon. Victory! Okay, umabot na ng 35. Babalik na naman ulit ng 30 ito. Ayan, sa sobrang pagpapasikat at competitive ko, naka-MVP ako. Tama lang yung desisyon na ako yung isinwap nila.